Good morning, guys! Magpaksiw tayo ngayon ng isdang bariles. Yan. Lagyan natin ng suka ang ating kawali. Then, ang ating ahos, bombay, ang ating sili para medyo maanghang, luya natin, then ang ating laurel. Ayan. Tapos, ang ating isdang bariles. Naka-frozen kasi ito, guys. Ayan. Simple lang, guys. That everybody again can afford. Lagyan natin ng asin. Then, ang ating pampalasa na Magic Sarap. Yan lang, guys. Simple lang. Simplihan lang natin ang ating ulam para masaya. So, lutuin na natin, guys. Tapos, takpan syempre para maluto. At ito na, guys, ang ating finished product. Yan, guys, oh. Ang ating isdang bariles. Bariles tawag namin dito, guys. Yan, guys, oh, Bisaya kasi. Ewan ko kung anong tawag sa inyo, guys. Basta bariles dito sa amin. Yan, guys, oh, paksiw na bariles. Ayan. So sarap. Thank you guys for watching. Tara, let's eat po.